ng administrasyong Marcos, nakulang pa rin ang lokal na produksyon ng bigas sa bansa, pero ang grupo ng mga magsasaka tutol sa patuloy na pag-import ng gobyerno. Nagbabalik si Camille Samonte. Murang bigas ang isa sa mga binandera ni Pangulong Bongbong Marcos noong panahon ng kampanya. Kaya sa ikatlong State of the Nation address niya kahapon, isa ang food security sa mga paksang inabangan. Ayon sa Pangulo, prioridad ng gobyerno ngayon ang pagpapalakas sa lokal na produksyon ng palay. Pero sa post-SONA Forum kanina, inamin ng National Economic Development Authority o NEDA na hindi pa rin masabayan ng lokal na produksyon ang pagtaas ng demand sa bigas. Our population is growing faster than our uh, production um, because productivity growth has, uh, uh, has been quite slow relative to population growth. So over the years, the gap between our domestic requirement, production, uh, consumption requirement, and, and production has been growing. Base sa zona kahapon, mahigit 20 million tons ng palay ang inani sa bansa noong nakaraang taon. Kapag ginawa yung bigas, ay nasa 13 million tons na lang. Hindi ito sapat para punan ang 16 million tons ng bigas na kailangan ng mga Pinoy. Dahil sa bilis na paglobo ng populasyon, kailangan pa rin ng Pilipinas na mag-import ng bigas. The only way we can uh supply uh, affordable uh, and accessible food to our Filipinos uh, is to uh, increase that availability by uh, uh bringing in additional uh, supply from through importation. Kinontra naman yan ang grupong kilos ang magsasaka ng Pilipinas. Ayon sa grupo, mas tumaas ang presyo ng pagkain sa bansa dahil sa madalas sa pagdepende ng gobyerno sa importasyon at pagbabawas ng taripa. Depensa naman ang Department of Agriculture. Nag-i-import lang tayo kapag kailangan. Kahit binawasan ang taripa sa bigas, hindi naman daw babaha ng imported rice kung stable ang demand. The only reason mag-i-increase ang importation is because of demand not because of lowering tariff. If there's kulang demand, kahit mababa, kahit zero tariff pa yan, mas konti importation. Bukod naman sa mga magsasaka, umaapela rin sa gobyerno ang sektor ng mga manging isda. Bagamat nabanggit din sila ng Pangulo sa Sona, nakukulangan daw sila sa mga nilatag niyang plano. Nagbabalita mula sa frontline Camille Monte News 5. Mga kapatid, Lucio Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.